Hello guys! Indaynilola again! Domestic helper dito sa Hong Kong na nag-alaga ng 73, ay 73, 83 years old. Tara, samahan ninyo ako dahil gusto ni Lola, ibili daw siya ng buhay na isda, live fish. <laughs> The swimming fish. Yung tatawagin nila niyan is swimming fish. Okay, tara, samahan ninyo ako guys. Aakyat tayo dyan sa wet market at tayo bibili muli ng swimming fish. Tara guys. Ayan, ako'y paakyat na dito. At itutupi ko muna tong umbrella ko kasi maulan. So, see you mamaya sa bilihan ng swimming fish. So, papasok tayo dito banda. Tapos, sasakay tayo dun ng escalator, paakyat. Tapos, pag akyat natin dito sa taas, andyan na kagad yung bilihan ng isda, yung first floor nito. So, alright, nandito na ako sa bilihan ng isda, swimming fish. Yaw Wong Fayu. <laughs> Wong, oh. What? Oh, sulikot. So, that's all. So, punta muna tayo sa taas. Ayun yung swimming fish. Alam. Ah, okay. So, ngayon, ako'y aakyat na naman dito sa second, pangalawang floor ng bilihan ng isda. Kasi wala sila. Guys, di na pala ako matuloy magbili ng isda kasi nagbago ang isip ni Lola. Ganun si Lola. Post-post muna tayo dito sa may bridge, hanging bridge, pabilihan ng isda. <laughs> So, hindi na matuloy. So, bibili daw ako ng salmon. Instead of swimming fish, nagiging salmon. So, tara guys, samahan niyo ako bili ng salmon. Nagbagong isip ni Lola.